Ang babaeng ito ay nagising na nakahiga sa hospital at namamatay ang ilaw. Pumikit siya at tatayo sana, ngunit siya ay nakatali pala sa higaan, ngayon ay pinipilit niya na tanggalin, bigla ay may humawak sa kanyang kamay at nawala ito agad. Sa takot ay nagmamadali, napansin niya na may tumatayo sa likuran, sa pagmamadali ay natanggal niya ang tali, narinig ito ng mga guard sa labas. Pagbukas ng pinto ay agad na tumakbo ang babae. May mga doktor siyang nadaanan, napatingin ito sa kanya at nakita niya na naroon na rin ang babae sa kanyang kwarto. Agad siyang tumakbo paalis sa takot, ngayon ay nasa dulo na siya ng silid at sarado ang pinto, napahinto siya nang babalik sana. Namamatay ang mga ilaw at isa-isa, lumalabas na papalapit ang multo sa kanya, mabuti na lang ay nagbukas ang pinto. Sa loob ay puro kurtina, at lumalabas na ang multo sa likod, agad siyang tumakbo. Hawak ang kanyang kamay, tumitingin siya at may nakitang pintuan, sa kanyang pagtulak ang pinto ay nagbukas. Ngayon sa kanyang paglabas, nakita na naroon na rin ang multo at papalapit na sa kanya. Tumingin sa likod at nasa pinakaitaas na bahagi pala ng gusali, nawala ang multo, napapikit ang babae at biglang may humawak sa kanyang muka. Sa baba ng gusali, nag-uusap ang babae at lalaki at bigla may bumagsak, ang babae kasama ang multo na nakayakap sa kanya.